Ano ang pwede mong gawin sa gabi na di mo pwedeng gawin sa umaga?
Ano yan? Ana-ana. <laughs>
Say you, say me.
Hmm? Ay, nakubuang na rin. <laughs> Ah, ah, ah. Hi, I'm Wailingi, Botangi. <laughs> Hi, hi, hi. Agoy, kahira, kalisod na sab ning trabaho ani. <laughs> Hi, my name is Wailingi, Butangi, at naniniwala ako sa kasabihan. Pangit ka man sa iyong harapan, huwag mong tingnan. <laughs> Hi, Philippines! <laughs> Hi guys! At nandito na naman ako sa inyong harapan para sagutin ang inyong hindi sagot. <laughs> Para sagutin ang, ang, ang inyong tanong. <laughs> Para tanungin ang inyong sagot. <laughs> What? Host! Magtanong ka na! Let's go! <laughs> Nahirapan na naman ako nito.
Ayan, logic na naman tayo ngayon. Logic.
Pahamak talaga to si Miss Jill.
Logic questions. Question number one.
Yes! What's your question? <laughs> Ang hirap naman tong sagot na to. Tanong-tanong na pa to.
Anong prutas ang unang nabanggit sa bahay kubo?
Prutas na unang nang nabanggit sa bahay kubo. Kantahin. Pwede kantahin ko.
Go ahead.
Kantahin ko.
Bahay kubo, kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari.
Alam ko na! <laughs> Sorry, sorry. <laughs>
Mali!
Ha?
Paano naging sari-sari? Mga gulay yun. Sari-saring gulay. Anong prutas ang unang nabanggit sa bahay kubo?
Ay! Prutas pala. Akala ko ay unang nabanggit sa bahay kubo. <laughs> Prutas pala yun. Sari-sari. Singkamas at talong, sigarilyas at mani, sitaw, pataw, patani.
Ondol, karek, manok, among tulahon. <laughs> Ah, alam ko na, alam ko na. Sitaw, sitaw, mataas yun. <laughs> Mataas yun, sitaw, sitaw. Prutas yun. Pag mahinog.
Mali! Dahil mali yung mga sagot mo, ayan, kainin mo itong napaka-asim na mangga.
Mangga. Pangpawala sa problema.
Help me! Help me!
<laughs> Kasbom. <laughs> Agoy, ginoo ko tabang. Pangit na mukha ko. <laughs> Ah! Dali. Sana masagot ko na. Ang halaman doon ay sari-sari. Singkamas. Ay, singkamas, singkamas, singkamas. Singkamas, tama.
Mali pa rin. Maubos mo talaga to lahat.
Ah.
Mang mangga.
Singkamas at talong, sigarilyas at mani. Ay, sigarilyas! Prutas na yun! <laughs> Sigarilyas!
Mali lahat. Mali, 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 mali.
Ano pala ang tamang sagot, Miss Jill?
Napakasimple lang. Talong ang tamang sagot.
Ah! Ay! Yung talong ay hinahanap natin, kababaihan. <laughs> Pero teka lang, bakit naging prutas yung talong? Eh, gulay naman yun.
Akala natin na yung talong ay gulay. Pero technically, siya ay considered as fruit. Kasi nga, meron siyang buto. Lahat ng gulay na may buto is prutas. Ayan, alam mo na.
Ah, ganun pala. Bak pag mayroong buto, prutas siya.
Yes.
Ito nga akin, kadalawang buto. <laughs> Buto dito, buto doon. <laughs> Next question. Hmm.
Next question.
Yes. Yes, what your question?
Ito. Bisaya, Tagalog, English, Math.
Ha?
Ano ang sunod sa English?
Bisaya, Tagalog, English, Math. Science, science. <laughs> Science.
Mali.
Kain na naman tayo ng mangga. Mangga, mangga.
Mali.
Mangga, mangga.
Bisaya, Tagalog, English, Math. Ano ang sunod sa English?
Ang sunod sa English ay Japan, Japan. Japan.
Anong Japan?
English, English yan, U S A, Japan.
Mali! Mali.
Ano ba yan?
Pakinggan mo nga yung tanong.
Maubos, maubos tong, maubos tong ano.
Bisaya, Tagalog, English, at Math. Ano ang sunod sa English?
Bisaya, Tagalog, English, Math. Ano ang sunod sa English? Italy.
Mali!
Bakit? Ano?
Ba't umabot ka ng Italy?
Anong sunod sa English? Italy. Ay no, Espanyol. Espanyol.
Mali!
Ah, ano? Canada, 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 Canada.
Mali! Ba't umabot ka ng ibang lugar?
Ah, Europe, Europe, Europe.
Subject lang yung sina...
English nga eh. Ano pala yun?
Hindi mo ba naintindihan yung English? Hindi lugar yung English. Language yun. Ba't umabot ka sa lupalop ng mundo?
Ay! <laughs> Akala ko yun. English eh. English. Yung salita siya, salita English. <laughs> Hindi ka man niya alam. Oy! <laughs> Ano pala yung English?
Bisaya, Tagalog, English, Math. Ano ang sunod sa English?
Ano ang sunod? Alam ko. Ah, Arabic, Arabic.
Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation.
Ayun, Arabic.
Mali.
Chinese, Chinese.
Mali.
Language nga eh.
Hirap.
Language.
Hirap.
Korean, Korean, Korean.
Ang hirap kausap niya.
<laughs> Language nga, ano ba lang ibig sabihin yan?
Uulitin ko yung tanong.
O sige. Last quiz, uh, last, last ulit, ulit.
Bisaya, Tagalog, English, Math. Ano ang sunod sa English?
Ah, uh, hindi ba math, math, math? Dahil magkasunod sila, English at saka math.
Mali.
Ano pala? Yan tuloy.
Ang tamang sagot ay next. Next, next, next.
Bakit naging next yung English?
Ano ang sunod sa English? Anong English ng sunod?
Ah, yun pala. <laughs>
E di next.
Ay, yun lang pala. I-Englishin yun lang pa, i-Englishin lang pala yung sunod.
Next question.
Yes, sana masagot ko na para hindi na ako kakain ng mangga. <laughs>
Sino ang binansagang King of Comedy sa Pinas?
Ay, alam ko na yan. <laughs> Alam ko na. Sino sila ha? Si B-Max. B-Max T V. <laughs>
Mali.
Sino pa ba?
Huy, huy, yung mangga mo. Kainin mo yung mangga.
Oh, may, may na.
Mali, mali na yung sagot niya.
Kakain na naman ako nitong mangga.
Siguro yung tatay ko. Komedyante yun. <laughs>
<laughs> Mali. King of comedy sa Pinas.
King of comedy. Asim. Ano ba siya? Artista?
Oo.
Artista?
Siyempre.
Ah, si Kuan! Si Robin Padilla! Komedyante ba yun?
Komedya- Komedyante ba yun?
Ay, hindi pala si, si, ano, si, si Andrew E! Andrew E! Andrew E! Andrew E!
Mali.
Andrew E! Tama na ko.
Mali nga.
Andrew E nga! Comedy! Artista! Kuan, si ano? Dennis Padilla! Dennis Padilla pala! Hindi pala Robin Padilla, Dennis Padilla. Tama.
Mali pa rin.
Sino pala? Ah, si Long Mejia! Long, Long! Si Long! Long Mejia.
Mali.
Ano ba? Sino ba lang? Ay, alam ko na! <laughs> Si Babalo.
Parang may problema ka.
Si Babalo. Artista yun! King of comedy.
Di, yung kasama ni Babalo.
Ay, kasama ni Babalo. Si kasama ni Babalo.
Mali. Hindi.
<laughs> Maubos ko talaga ito lahat.
Oh, tapos kainin mo rin yung buto.
Vice Ganda. Vice Ganda. Last na yon. Wala na akong naibang naisip.
Mali! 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 Wala ka talagang tamang sagot.
Naku, bakit mali?
Ang tamang sagot ay si Dolphy.
Ay, sana binigyan mo ng apelyido. Dolphy, Dolpinal! Dolpinal! Dolpinal na, tama na ako. <laughs> Dolpinal pala yun. Dolpinal.
Gamot yung Dolphinal eh. Dolphy, si King of Comedy.
Ano ang apelyido niya?
Si Dolphy Quizon. Hindi mo siya kilala?
Ay, naku, naku, naku. Siya pala, pala, siya pala yung Queen King of Comedy ng Pilipinas.
Yes! Ngayon mo lang nalaman.
Akala ko Dolpinal. <laughs> Ayan. Ayos, tama na please.
Meron pa akong last question sa'yo.
Ayan na naman tayo.
Ano ang pwede mong gawin sa gabi na di mo pwedeng gawin sa umaga?
<laughs> Alam ko yan. <laughs> Ang hindi mo pwede sa gabi ay hindi mo gawin pwede sa umaga. Alam ko yan. Ana-ana. <laughs>
Di wala.
Ana-ana.
Ano yung, ano ba yung ana-ana?
Yung basta ma- bawal matulog sa gabi, bawal matulog sa umaga. Ana-ana. Oh, <laughs> ay, hindi ko alam. <laughs>
Parang may problema ka.
Mali!
Agoy, hindi pwede gawin sa gabi at sa umaga. Ano pala yun?
Ay, na. Yung tanong, ano ang pwede mong gawin sa gabi na di mo pwedeng gawin sa umaga?
Kumain, kumain, kumain.
Kumain.
<laughs>
Kailan ba naging bawal yung pagkain, kumain?
Ano ba?
Kapag hindi mo pa nasagot itong huling tanong, mayroon akong consequence sa'yo.
Ano yun? Ay, ang hirap na naman yan. Baka mahirap na yan.
Secret na yon. Char.
<laughs>
Papasayawin kita ng emergency.
Agoy. <laughs> Hindi ko pa naman alam no.
Sige na, sagutin mo muna yung tanong. Ano ang pwedeng gawin sa gabi na di mo pwedeng gawin sa umaga?
Ah, ana-ana. Ah, ay, hindi yung ana-ana kumain, hindi pwede. Maglakad, hindi rin pwede. Maglakad, tama ba?
Mali.
Nak, anong, anong bang hindi pwede dapat gawin sa umaga? Ah, hindi ko alam. Sasayaw na lang ako ng, ano, emergency.
Ang tamang sagot! Wala nang sagot talaga?
Yes, wala na talaga.
Siyempre kapag gabi, bawal ka magpuyat.
Ay, akala ko bawal ma... Ah, yun pala.
Alita diri, tabang kadiri, alita diri, tabang kadiri, paro paro di, paro paro di, paro paro di, paro paro di.
Parusa. Ay! Ayun, mga kalingaw. Hindi ko na tinatapos yung sayaw ko. Dahil ang hirap. <laughs> Ayan, dito ko na lang tap- tapusin yung aking kalokohan na hindi ko alam. Yung dapat na tanong ni Miss Jill. Maraming maraming thank you sa inyong lahat dyan. Paalam, Philippines. See you in my next vlog. So, hindi pa nakasubscribe sa akin, please subscribe my YouTube channel, Koy Lingaw Official, and see you the next vlog.